Good morning. Mao ta, sudan na mo bihon, gulay, adobong manok. Pero ito lang ang sa akin, gulay. Gulay is life. Tapos na ako mag-pray. So let's eat. Hindi mo gamay eh? Namamig sa'yo guys. Kay nag-inom ko tambal sa'yo. So naghilab akong tiyan. This is my favorite ulam. Upo og kalabasa. Lamian sa kunya na guys kung upo og ay sayote og kalabasa. Akong rice mga mga one and a half pa lang kay buntag pwede ra. Daghan man yung trabaho. Limpyo tayo ito. Menggo partner. Ito ang bukog dapit mo. Ito ang ino. I love sa manok na naiugat-ugat. Rice pa ka? Wala ka?
Ay, tubig lang. Hmm. <coughs> So, ay, ito. Ano ba yung magyatag isip mo na?
Hmm? Hmm?
Ah, ikaw maghugas kay ako'y maglimpyo-limpyo hinay-hinay dito.
Hmm?
Ikaw maghugas kay ako maghinay-hinay limpyo-limpyo dito.
Nagsabot mi guys sa among trabahoon. Lahi-lahi mi. Di man mi ka cellphone kung dili mahuman among trabaho. So siya manghugas, ako'y manglimpyo sa gawas, manglaba. Pag human niya hugas, mag-asista siya sa iyang kuya, manglaba. Pag human dayon, mag-cellphone dayon siya. Ana ra. Simple. So si Nono, manghungkab ra diri niya for the pamahaw special. Ano raw? Lami lang man no kay dili luod kay halang man. Pero pinaka kini ang pinakalami. Upo at saka kalabasa. At saka may iba pa. Bihon. Lami ipalaman sa pan. Ano ka? May may tubig. Ay, ito man hindi sa nag-music. Pwede kay ayos sukda. So siya ang nakaatas sa paghuhugas ng plato, ang batang ito. Ang batang ito ang nakaas ang huhugas ng pinggan ngayong araw na umagang ito. Ngayong araw na ito. Siya ay si Mister Suave. Now sila dito. Okay. Tanaw ninyo guys, ang bata nga nakabalo na maghugas oh. Oh. Oh, na. Sik. Ang batang marunong maghugas ng pinggan.
Maruyo, marunong na yang magsaing. Siya na minsan ang magsasaing sa amin. Pag masyadong busy ang life, siya na ang magsasaing, guys. Uy, hala, ko kapalit og
Ha?
Mali ko kapalit og asukar. Hinumdumi kog asukar karon ha. Lami ning uyap ko ano.
Lamok.
Lamok. Ang hitsura mo'y lamok. Sa galamay. Ngayon ay ang nilalamok. La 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 lamok. Lamok. Dayong sik, kaon niya sik. Ako ay maglilinis. Ano maglilinis?
Wala na kita sa itlog.
Ha?
Wala na kita ng itlog.
Mahalap sila. Puti na tanan ano? Puti na tanan. Ha? Yan ang batang hindi takot sa hugasin. Marunong na yang maghugas, guys. Siya lang sa amin ang maghuhugas.
Oh. Okay, hugas na. Oh. Nagbasiras tubig. Oh. Steel wool day ng kuan gahi.
Ha?
Steel wool. So uban ta sa gawas. Kay maglimpyo ta didto. So sunod na to. So mao na ni ang finished product diri sa atong extension, no. So gahapon human na siya og flooring. Flooring na diri gahapon. So karon pintal na pud diha sa gawas.
Atong alin ka na to ba?
Nato din ako tita. Ang bata guys na
Batang Sputnik.
hawd maghugas.
Ang batang Sputnik nang hugas og plato.
Marunong talagang maghugas guys. Hindi takot yan sa hugasin. Yan ang batang bibo.
Sa in English sa mata, mouse.
Ang batang hindi.
Sa in English sa mata, mouse. You're stupid. Stupid. You're stupid. Nagmara ka dyan, maga. Grabe, automatic man dyan dyan.
May hilatan Pasko.
Matik man dyan dyan yan ay. Sige, itong tao sa ko eh. Bye. Matik man dyan dyan nga. Kuha na ko itong kuhan.
Ah.
Ibutan sa na itong mga boxing, pantapuhan na to, di ba? Da, kabalo dito ba? Wala naman kayo ni kuhan diri.
Asa?
Ang mga box, ato sa ipamutan niyo, pantrapuhan sa nako na karon. Ato kuha na kayo.
Finish ito no?
O kana lang.
Oh.
Okay na nino? Na, kailangan papasinaw di na.
Ay katong dito mana to. Dari na lang.
Kani? Ha?
Dari lang dari.
Kaya na pasinaw?
Oh, lang pagkuan.
Pero oh.
Agap na lang kuan nakabaga.
Ah. Gutom pa man kong yan.
Okay ako.
Oy, pande na, choy.
Pagkaon na lang kanon dito. Kay mo inom kag tambal ako man ako kana sige ko. Kung ano, kaon sa dito no kaw. Para ma-straight imong kuan ba?
Dali no, matanaw.
No.
Sila kay.
Oh.
Para ma-straight imong kuan. Buta sa di ah.
Dali.
Oh.
Ibutan na namin sa liga ito display sa akin.
Wala sa lagi diri ra man ako ibutang oh.
Dito dai.
Dili lagi kay nay trabaho pa diha.
Aw. Diara display oh.
Ay sige lang, dari raman daw tama no.
Asa?
Eh, ang oras pataka pa daw na.
Diya ra kutob.
Ispirito ng saging eh. Sayang.
Ay, ito lamisa na gani.
Kaya na no.
Hmm.
No.
Araw?
Ta, saging ta.
Ay.
Saging.
Sumo sumo naman kay gabi may
Sige, saging.
Sige saging.
<laughs> Dagan kay hinog kay dubungan man.
Dito po pikas nangalunggo sad ah. Magsumo kayo ah.
<laughs> May siya sa parang karagatan. Okay.
Sumulot. Tinda ka.
Dili sa.
Ay, ada dagan-dagan tao. Ay, ada dagan-dagan tao.
Pwede mo liwagan Kuan. Gabitoy ko, gabitoy. Gutom na. Ay, namaho daan si nanay. Ay, si nanay David. Ay, si nanay sa inyo. Nanay. Oops. Uy, gutom na day kayo. Be! Ay, naku, pagluto-luto. Uy, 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 ikaw bitaw na kay hawad kay kag umbak ka ba? Hawad kay ka mumbak sa ano. Hmm, sipat ko ito. Ikaw sa kalas kay kag bahog daghan kay kag bahog.
Hinog na may piyaw.
Hmm?
Kani ba?
Napa isa lang ibalik butang sa ito mo pa sa tilong mo. Iangat ko sa mga
May gamit na na lang.
Hmm?
Tawa.
Malagi. Gawas sa mo Fortuner dito gawas.
Te, gawa sa tubig.
Ibutang na din sa balde bi. Gawas mo Fortuner dito kay tubig. Isip ko kaagi.
Bukag. Kung kabalo ato, ikaw nagkuha to.
Butang sa dito sa kuan basurahan na talong ah. Bulok long. Ito to. Ito sa to kay hugaw ko gawas.
Aman tong ali.
Nanay ko gawas sa
Ah.
Kaya oh. Oh, dyan. Ina, kay good kay diri sa kagyanan.
Ang tubig.
Butang na sa ubos oh. Puro ko. Dito na. Ang Sa na bilaan ko mo na among nilagyan.
Ama ka maghalay.
Uy, gi. Uy, ano gigawas akong plastic?
Plastic ba din eh?
Kanang sako ra igawas.
Ano?
Mga trapo ra akong ibutang diha, ibutang diri. Kay mo ra gyud diri.
Mura ang gapon. Bungi.
Uy, padaplin sa adto kay maglisod tag agi. Jan!
Dire man.
Kuha sa imong bike baka di ko kagi.
Pandala. Baik-baik ka sa gamiton.
Ha?
Baik-baik ka.
Ang plastic na kay kanina. Uy, ayun ang ugaw kay plastic. Duyo na magawas.
Ha?
Magawa na na magawas.
Ne?
Ka. Sabi niya.
Dito, dito ka, dito ka una. Dito nang isa ka una. Agoy, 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 agoy.
Rolling. Ging.
Nana kay kuhaon ko na diha.